Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Renato Bagani, at ngayon ay susuriin natin ang paksa tungkol sa nangungunang sepuluh pinakamasamang gulay na dapat iwasan ng mga may diabetes. Nangungunang sepuluh pinakamasamang gulay na dapat iwasan nga may diabetes. Naisip mo ba kung matatalo mo ang diabetes sa pagkain lamang gulay? Sa kasamaang palad, ang sagot ay hindi. Bagamat ang mga gulay ay karaniwang napakahusay para sa iyong kalusugan, hindi lahat ng ito ay angkop para sa mga taong may diabetes. Kung may diabetes ka at aksidenteng nakakain ng isa sa sepuluh gulay sa aming listahan, ang makahihinatnan ay maaring nakakagulat. Ngayon, narito kami upang tulungan kang maiwasan ang mapanganib na ito. Susuriin natin ang nangungunang sepuluh gulay na hindi dapat kainin ng taong may diabetes. Bago tayo magsimula sa video, nais kong ipaalala sa iyo na ang lahat ng impormasyong ipinakita ay nasuri na ng mga eksperto sa kalusugan at nutrisyon. Gayunpaman, palaging magandang ideya na kumonsulta sa iyong doktor kung sa tingin mo ay makakain ka ng alinman sa mga gulay na ito. Magsimula na tayo. Isa. Butternut squash. Bagamat ang butternut squash ay puno ng mahahalagang sustansya at fiber, hindi ito ang pinakamahusay na pagpipilian para sa mga individual na may mataas na antas ng asukal sa dugo. Ang sikat na gulay na ito ay naglalaman ng malaking dami ng carbohydrates na maaaring makagambala sa kakayahan ng katawan na mapanatili ang matatag na antas ng asukal sa dugo. Para sa mga nakikipaglaban na sa pagbabago-bagong antas ng asukal sa dugo, ang posibleng masamang epekto ng pagkain ng butternut squash ay madalas na mas malaki kaysa sa mga benepisyo nito. Ipinapakitang pananaliksik na ang mga pagkaing mataas sa carbohydrates ay maaaring magdulot ng pagtaas ng glucose sa dugo, kaya't mahalaga para sa mga may diabetes na bantayan ang kanilang kinakain. Ayon sa American Diabetes Association, ang pamamahala ang pagkonsumo ng carbohydrate ay mahalaga para sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Sa makatuwid, ipinapayong limitahan o iwasan ang butternut squash sa kanilang dieta para sa mga taong nakakaranas ng mga isyu sa pagiging matatag ng asukal sa dugo. Sa halip, isaalang-alang ang pagsasama ng mas mababang carb na gulay tulad ng leafy greens o broccoli na maaring magbigay ng mga benepisyo sa nutrisyon ng hindi negatibong nakakaapekto sa antas ng asukal sa dugo. Sa pamamagitan ng paggawa ng matalinong pagpili sa dieta, mas mapapamahalaan ng mga individual ang kanilang kalusugan at mabawasan ang mga panganib na nauugnay sa mataas na asukal sa dugo. Dalawa.
Me, ang mais ay isang karaniwang sangkap sa maraming pagkain, ngunit hindi ito ang pinakamahusay na pagpipilian para sa mga individual na may diabetes. Kahit na kinakain sa maliit na halaga, ang isang tasa lamang ng mais ay maaaring magbigay ng humigit kumulang dalawampu't isa gramo ng carbohydrates, na maaaring makabuluhang makaapekto sa antas ng asukal sa dugo. Bukod pa rito, ang mais ay naglalaman ng glucose na maaring magdulot ng pagtaas ng asukal sa dugo, kaya't mahalaga para sa mga may diabetes na maging maingat sa kanilang kinakain. Binibigyang diin ng American Diabetes Association ang kahalagahan ng pamamahala sa pagkonsumo ng carbohydrate upang mapanatili ang matatag na antas ng glucose sa dugo. Higit pa rito, ang corn syrup na nagmula sa gulay na ito ay nagdudulot ng katulad ng mga panganib at dapat iwasan. Ang syrup na ito ay madalas na matatagpuan sa mga processed food at maaaring magdulot ng pagtaas ng antas ng asukal sa dugo dahil sa mataas na nilalaman nitong asukal. Para sa mas malusog na alternatibo, isaalang-alang ang paggamit ng mga non-starchy na gulay tulad ng spinach, broccoli o zucchini na nagbibigay ng mahahalagang sustansya ng hindi gaanong nagpapataas ng antas ng asukal sa dugo. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga pagsasaayos sa dieta at pagiging maingat sa pagkonsumo ng carbohydrate, mas mapapamahalaan ng mga individual na may diabetes ang kanilang kalusugan at mabawasan ang panganib ng mga komplikasyon na nauugnay sa mataas na asukal sa dugo. Tatlo. Celery. Ang celery ay maaring mukhang isang malusog na pagpipilian para sa mga taong may diabetes dahil sa mababang calories, mababang carbohydrate content, at mataas na nilalaman ng tubig. Gayunpaman, mahalagang isaalang-alang kung paano pinapalago at dinadala ang gulay na ito. Ang celery ay partikular na madaling kapitan sa mga pestisidyo at nakakapinsalang kemikal dahil sa mataas nitong istrukturang paglaki. Pagdating nito sa iyong grocery store o kusina, maaari itong maglaman ng makabuluhang residue ng pestisidyo na maaaring potensyal na mapanganib para sa pagkonsumo. Ayon sa Environmental Working Group, E W G, ang celery ay patuloy na nasa mataas na listahan ng mga prutas at gulay na may residue ng pestisidyo. Para sa mga individual na may diabetes na madalas na may mahinang immune system, ang pagkonsumo ng pagkaing lubhang ginagamot ng pestisidyo ay maaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan. Ang mga pestisidyo ay maaaring makagambala sa ma-function ng katawan at mag-ambag sa pamamaga, na partikular na nakakabahala para sa mga namamahala ng diabetes. Upang mabawasan ang pagkakalantad sa mga nakakapinsalang kemikal, Ipinapayong pumili ng organic na celery hangga't maaari, dahil ang mga organikong pamamaraan ng pagsasaka ay karaniwang gumagamit ng mas kaunting sintetikong pestisidyo. Bilang alternatibo, isaalang-alang ang pagsasama ng iba't ibang iba pang non-starchy na gulay, tulad ng spinach, kale, o bell peppers, na hindi lamang masustansya kundi mas maliit din ang posibilidad na magdala ng nakakapinsalang residue ang pestisidyo. Sa pamamagitan nga, pagiging maingat sa iyong mapinipiling gulay at pagpili nga organic kung available, masusuportahan mo ang iyong kalusugan habang epektibong pinapamahalaan ang diabetes. Apat. Green peas. Kung naisip mo na kung aling berdeng gulay ang maaring masama para sa diabetes, ang green peas ang maaring sagot. Bagamat madalas silang ipinagdiriwang para sa kanilang nutritional value, nagbibigay ng bitamina, mineral, at protina, mayroon din silang makabuluhang dami ng carbohydrate. Ang isang tasang green peas ay naglalaman ng humigit kumulang dalawampu't isa gramo ng carbohydrates. Bagamat ang green peas ay naalok ng kapaki-pakinabang na sustansya tulad ng vitamin K, vitamin C at fiber, ang kanilang mataas na nilalaman ng carbohydrate ay ginagawa silang hindi gaanong angkop para sa mga individual na may diabetes kapag kinakain sa malaking dami. Ayon sa American Diabetes Association, ang mga individual na may diabetes ay dapat maging maingat sa kanilang pagkonsumo ng carbohydrate at tumuon sa mga low glycemic na opsyon. Sa halip na lubos na umasa sa green peas, isaalang-alang ang pagsasama ng mga non-starchy na gulay tulad ng broccoli, spinach, o zucchini sa iyong mga pagkain. Ang mga alternatibong ito ay hindi lamang nagbibigay ng mahahalagang sustansya kundi may mas mababang nilalaman din ng carbohydrate na nakakatulong upang mas mahusay na makontrol ang antas ng asukal sa dugo. Sa huli, bagamat ang green peas ay maaaring magkasya sa isang balanseng dieta, ang pagmo-moderate ay susi. Mahalagang bantayan ang laki ng serving at isaalang-alang ang iyong pangkalahatang pagkonsumo ng carbohydrate sa buong araw. lima. Vegetable oils. Ang nga vegetable oil ay madalas na itinuturing na mas malusog na alternatibo sa saturated fats, ngunit marami sa mga ito ay maaring nakakapinsala sa mga individual na may diabetes, lalo na ang mga naglalaman ng trans fats. Ang mga trans fats na karaniwang matatagpuan sa partially hydrogenated oils ay maaring magpalala ang pamamaga at mag-ambag sa iba't ibang isyu sa kalusugan na naugnay sa diabetes.
Ipinakita ng pananaliksik na ang pagkonsumo ng trans fats ay maaring magdulot ng insulin resistance na nagpapahirap sa epektibong pamamahala ng antas ng asukal sa dugo. Ang partially hydrogenated oils, tulad ng mga nagmula sa soybean at palm, ay partikular na nakakapinsala dahil sa kanilang mataas na trans fat content. Ang regular na paggamit ng mga langis na ito ay maaring negatibong makaapekto sa kalusugan ng cardiovascular na nagpapataas ng panganib ng sakit sa puso na mataas na sa mga individual na may diabetes. Mahalaga para sa mga na-diagnose na may diabetes na alisin o bawasan ang mga langis na ito sa kanilang dieta upang mabawasan ang posibleng panganib sa kalusugan. Sa halip, isaalang-alang ang mas malusog na alternatibo tulad ng grapeseed oil, extra virgin olive oil o avocado oil. Ang mga langis na ito ay mayaman sa monounsaturated fats at nagbibigay ng kapaki-pakinabang na sustansya nang walang nakakapinsalang epekto na naugnay sa trans fats. Ang pagsasama ng mas malusog na opsyon na ito sa iyong pagluluto ay maaaring mapahusay ang iyong nga pagkain habang sumusuporta sa mas mahusay na pamamahala ng asukal sa dugo at pangkalahatang kalusugan. Laging kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan para sa payo sa dieta na naayon sa iyong mga pangangailangan at kondisyon sa kalusugan. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nais mong matuto patungkol sa pamamahala ng iyong kalusugan, siguraduhin pindutin ang subscribe button. Nagbabahagi kami ng mahahalagang tip at kaalaman upang matulungan kang gumawa ng matalinong pagpili. Dagdag pa, gustong-gusto naming marinig ang iyong nga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba kasama ang iyong mga karanasan o anumang mga katanungan na mayroon ka. Ang iyong feedback ay nakakatulong sa amin na lumikha ng mas mahusay na nilalaman para sa iyo. Anim. Leeks. Ang leeks ay maaaring isang masarap na karagdagan sa maraming pagkain, ngunit hindi sila ang pinakamahusay na pagpipilian para sa mga individual na may diabetes. Sa seratus gramong leeks, mayroong humigit kumulang fourteen gramo ng carbohydrates, kung saan one point eight gramo lamang ang nagmumula sa dietary fiber. Nangangahulugan ito na ang net carbohydrate content ay medyo mataas, na ginagawang hindi gaanong angkop ang leeks para sa mga naghahanap upang epektibong pamahalaan ang kanilang antas ng asukal sa dugo. Bukod pa rito, ang leeks ay naglalaman ng fructans, isang uri ng carbohydrate na maaring magdulot ng mga isyu sa panunaw tulad ng gas at bloating. Para sa mga diabetic, ang kombinasyon ng mas mataas na nilalaman ng carbohydrate at ang potensyal para sa gastrointestinal discomfort ay ginagawang mapanganib na opsyon ang leeks. Sa halip na leeks, isaalang-alang ang paggamit ng sibuyas o shallots bilang kapalit. Ang nga alternatibong ito ay hindi lamang nag-aalok ng katulad na lasa kundi may mas paborableng profile ng carbohydrate at sa pangkalahatan ay mas madaling digest. Ayon sa mga eksperto sa kalusugan, ang pagsasama ng sibuyas ay maaaring magbigay ng mga benepisyo sa anti-inflammatory at sumuporta sa mas mahusay na pamamahala ng asukal sa dugo. Pito. Yam. Ang yam ay isang starchy na gulay na mataas sa carbohydrates, na ginagawa itong isang pagkain na dapat pag-ingatan para sa mga namamahala ng diabetes. Ang isang tiga koma empat tasa ng yam ay may glycemic load na sembilan tiga na maaaring magdulot ng makabuluhang pagtaas ng antas ng asukal sa dugo. Ang mga pagkaing mataas sa carb tulad ng yam ay mabilis na nagpapataas ng antas ng glucose sa daluyan ng dugo, na naglalagay sa mga individual na may diabetes sa panganib ng hypoglycemia, lalo na kung kinakain sa malalaking dami. Ang simpleng carbohydrates na naroon sa yams ay mabilis na sinisipsip ng katawan na nagdudulot ng pagbabago-bago sa asukal sa dugo na maaaring mahirap pamahalaan. Maaari itong magdulot ng roller coaster effect sa antas ng enerhiya, pagbabago ng mood, at pagtaas ng gutom pagkatapos kumain, na posibleng humantong sa sobrang pagkain o hindi magandang pagpili ng pagkain sa bandang huli. Para sa mga naghahanap upang epektibong pamahalaan ang kanilang asukal sa dugo, isaalang-alang ang pagsasama ng gooseberries sa iyong dieta bilang isang mas malusog na alternatibo. Ang gooseberries ay mababa sa carbohydrates at may mababang glycemic index, na ginagawa silang mas mahusay na pagpipilian para sa pagpapatatag ng antas ng asukal sa dugo. Mayaman din sila sa antioxidants at bitamina, na maaaring magbigay ng karagdagang benepisyo sa kalusugan. Walo. Parsnip. Ang parsnip ay isang gulay na dapat iwasan ng mga individual na may diabetes dahil sa mataas nitong nilalaman nga carbohydrate. Ang isang maliit na tasang parsnip ay naglalaman ng humigit kumulang dalawampu't apat gramo ng carbohydrates kasama ang anim na gramo ng asukal. Ang pagkonsumong ganong dami ay maaaring magdulot ng mabilis na pagtaas ng antas ng glukose sa dugo na nagdudulot ng malaking panganib para sa mga namamahala ng diabetes. Ang madalas na pagtaas ng asukal sa dugo ay maaaring mag-ambag sa pangmatagalang komplikasyon sa kalusugan tulad ng sakit sa puso, pinsala sa ugat, at mga problema sa bato. Bilang karagdagan sa agarang epekto sa glukose sa dugo, Ang regular na pagkonsumo nga pagkaing mataas sa carb tulad ng parsnip ay maaaring magdulot ng pagtaas ng insulin resistance sa paglipas ng panahon. Maaari nitong mas pahirapan para sa mga diabetic na ayusin ang kanilang antas ng asukal sa dugo, na posibleng nangangailangan ng pagsasayos ng gamot o iba pang interbensyon. Sa halip na parsnip, isaalang-alang ang pagpapalit nito ng gulay na mayaman sa sustansya tulad ng spinach. Ang spinach ay mababa sa carbohydrates at mataas sa bitamina at mineral, na ginagawa itong isang mahusay na alternatibo na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng hindi nagdudulot ng pagtaas ng asukal sa dugo. Mayaman ito sa antioxidants at maaaring mag-ambag sa pagbuti ng insulin sensitivity, na ginagawa itong isang matalinong pagpipilian para sa sinumang naghahanap upang epektibong pamahalaan ang kanilang diabetes. Siyam. Broad beans. Ang broad beans, na karaniwang kilala bilang fava beans, ay hindi ang pinakamahusay na pagpipilian para sa mga individual na may diabetes dahil sa mataas nitong nilalaman ng carbohydrate at calorie. Ang isang tasa ng broad beans ay naglalaman ngang humigit kumulang dua belas gramo nga asukal na maaaring makabuluhang makaapekto sa antas ng glucose sa dugo. Para sa mga diabetic, ang pamamahala ng pagkonsumo ng asukal ay mahalaga, at ang nilalaman ng asukal sa broad beans ay maaring maging problema na posibleng magdulot ng pagtaas ng asukal sa dugo. Bukod pa rito, ang broad beans ay calorie dense na may humigit kumulang one hundred eleven calories bawat tasa. Ang pagkonsumo nga pagkaing mataas sa calorie ay maaring magdulot na pagtaas ng timbang, na isa pang panganib na kadahilanan para sa diabetes. Ang pagtaas ng timbang ay maaring mas magpakomplikado sa pagkontrol ng asukal sa dugo at magpataas ng panganib ng insulin resistance. Bilang karagdagan sa agarang epekto sa asukal sa dugo, ang regular na pagkonsumo nga pagkaing mataas sa asukal at calories tulad ng broad beans ay maaaring mag-ambag sa pangmatagalang isyu sa kalusugan tulad ng sakit sa puso at metabolic syndrome. Ginagawa nitong mahalaga para sa mga diabetic na maging maingat sa kanilang nga pinipiling pagkain. Sa halip na broad beans, ang mga diabetic ay maaaring pumili ng green beans. Ang green beans ay mas mababa sa carbohydrates at calories habang nagbibigay pa rin ng mahahalagang sustansya at fiber. Makakatulong sila sa pagkontrol ng antas ng asukal sa dugo at isang versatile na karagdagan sa iba't ibang pagkain. Sampu. Sweet potatoes. Kapag isinasaalang-alang ang pinakamasamang gulay para sa mga diabetic, ang sweet potatoes ay madalas na pumapasok sa isip. Bagamat ang sweet potatoes ay ipinagdiriwang para sa kanilang mayamang nilalaman ng beta-carotene at iba't ibang benepisyo sa kalusugan, ang kanilang mataas na glycemic index, G I, at glycemic load, G L, ay maaaring magdulot ng malaking panganib para sa mga individual na namamahala ng diabetes. Sinusukat ng glycemic index kung gaano kabilis ang pagtaas ng antas ng asukal sa dugo ng mga pagkain, at ang sweet potatoes ay maaring halos kasing taas ng puting patatas sa bagay na ito. Isa sa mga kritikal na alalahanin sa sweet potatoes ay ang kanilang nilalaman ng carbohydrate na maaring magdulot ng pagtaas ng antas ng asukal sa dugo. Ang orange na uring sweet potatoes, partikular, ay may kapansin-pansing mas mataas na glycemic index kumpara sa ibang uri, na ginagawang mahalaga para sa mga diabetic na maging maingat kapag isinasama ang mga ito sa kanilang dieta. Ang pagkonsumo ng pagkaing mataas sa G I ay maaring magdulot ng mabilis na pagtaas ng antas ng glukose sa dugo na maaring mapanganib para sa mga may diabetes, na posibleng magdulot ng hypoglycemia at mga kaugnay na komplikasyon. Para sa mga naghahanap ng mas malusog na alternatibo, ang avocado ay isang mahusay na pagpipilian. Ang avocado ay mababa sa carbohydrates at mataas sa malusog na taba, na ginagawa itong isang paborableng opsyon para sa pagpapanatiling matatag na antas ng asukal sa dugo. Mayaman din ito sa fiber na makakatulong na mapabuti ang insulin sensitivity at magtaguyod ng kalusugan, na ginagawang mas madali ang pamamahala ng pangkalahatang caloric intake. Bilang konklusyon, bagamat ang sweet potatoes ay maaring maalok ng ilang benepisyo sa nutrisyon, ang kanilang potensyal na magdulot ng pagtaas ng antas ng asukal sa dugo ay ginagawa silang hindi gaanong angkop para sa mga diabetic. Mahalaga para sa mga individual na namamahala ng diabetes na kumonsulta sa mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan at tumuon sa mga low G I, nutrient-dense na pagkain upang epektibong suportahan ang kanilang kalusugan. Salamat sa panonood ng video ngayon. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, mangyaring mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang mas mahalagang nilalaman tungkol sa kalusugan at nutrisyon. Tandaan na kumonsulta sa iyong doktor o nutrisyonista bago gumawa ng anumang pagbabago sa iyong dieta, lalo na kung mayroon kang mga alalahanin sa kalusugan.
Gustong-gusto naming marinig mula sa iyo, kaya mag-iwan ng komento sa ibaba upang ibahagi ang iyong mga karanasan o katanungan. Umaasa kaming makakatulong sa iyo ang impormasyon ngayon na gumawa ng mas mahusay na pagpili para sa iyong kalusugan. Magkita-kita tayo sa susunod na video at nais ko sa iyo ang kalusugan at kaligayahan. Salamat sa panonood aming video ngayon. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring pindutin ang like at subscribe button upang suportahan kami. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyong suporta at ito ay magbibigay inspirasyon sa amin upang patuloy na gumawa ng mas maraming video na may impormasyon upang matulungan kayong lahat. Salamat at paalam.